Ah, hello everyone mga kasoy. Katapos lang namin tas mga kasoy, yan si pare. Pahinga muna kami. Shoutout sa lahat ng ating mga kasamang O F W, saan man yung sulok ng uh, mundo, saan man yung sulok ng Pilipinas. May shoutout sa lahat. Papa, may shoutout ka ba, par?
Shoutout sa misis ko. Antay lang. Iipunin ko. Huwag kang mag-alala.
<laughs> Ayun.
Tsaka sa Team Wow.
Yan, Team Wow, shoutout daw.
Alpha Kaparo.
Yan, shoutout daw sa mga Alpha. Alpha Kaparo. At uh, shoutout sa lahat ng ating mga ka-Team Kabady, sa buong Team Kabady. Yan, shoutout. Shoutout din sa ating mga kamag-anakan, kaibigan, yan. Saan man yung sulok ng Pilipinas, saan man yung sulok ng mundo. Shoutout sa lahat ng ating mga kamag-anakan dyan. At kami ay okay lang naman dito mga kasoy.
Okay kami rito. Huwag kayong mag-alala.
Ayun. <laughs> Okay, mga ako kaming gupit. Di, maraming salamat kay paring Romeo.
Hmm.
Ayan, ginupitan kami. At uh, shoutout sa kanila kay paring Arnold at kay Romeo.
Gagong gupit.
Ayan. Yun, kasamahan natin dito rin sa Korea. Ayan. Uh, shoutout sa lahat ng mga ka-farmers, sa ating mga kabalen, na taga Magala. Ayan, shoutout sa lahat. At shoutout din sa lahat ng taga Pagiruan.
Palit.
Ayan, Apalit, shoutout din sa lahat yan. O, wala meron na ba siya shoutout par? Wala na, no?
O yan na.
<laughs> Yan, shoutout kay sa, sa, sa Jangnim namin.
Shoutout sa boss namin. Sajangnim.
<laughs> Lidong G.
Idong di. Idong di.
Lidong G. <laughs> Ayan, bye-bye mga kasoy.
Palagi.
Hanggang dito na lang. What's up? Peace up. <laughs>
At si palagi.